So eto, explain ko lang oh. Eto yung booking. Sa mga nagbubook ng mga maliliit lang na item, pwede nyong hindi lagyan ng box. No? Eto wala tong box. Ewan ko kung kita nyo. Kaya na nakuha natin yung delivery ni, ni sir. Tapos yung delivery natin is, so ayan, edu- educate lang natin yung mga customer, no? Is dalawang amplifier lang, no? So tinape na lang namin dito sa ilalim tsaka sa gilid. Magaan lang naman to. So from San Mateo, dadalhin natin ng Santa Cruz, Manila. So ang fare ni sir is two hundred ninety-three. Binigyan ako ni sir ng three hundred. May tip tayo na seven pesos. Ayun, maraming salamat. Tama ba? Nasaan na nga ba yung binigay ni sir? one, two, three. So kanya nga lang yung three hundred yung binigay ni sir, no? Medyo matraffic dun sa bandang dulo. Sobrang pula. Tapos U-turn. Okay, sige. Pwede rin ako dito sa Marikina. Pero mas madali dito. Sa ba, ano tayo? Batasan tayo. Let's go. So ayan, wala tayong pasahero ngayon. Kasi kinanselan ako ng pasahero kanina. Ka-accept ko pa lang. Gusto niya gumagalaw na ako. Eh galing ako sa bahay, hindi naman ako galing sa sa kanto. Kumbaga, no? So nag-book siya ng Move It. Binantayan ko kasi nandun na ako dun sa gate niya eh. Nung ano. Ang sabi niya, hindi ako gumagalaw. May time talaga na hindi gumagalaw kami sa mapa, lalo na kung naka-off yung data namin. Yun ang pagkakaalam ko, no? Kasi from sa bahay, naka-wifi ako, yung data ko, pinapatay ko. So lumabas ako kanina, naka-off yung data ko. So nawala yung, mawala yung signal. Although alam ko naman na kung saang gate siya pupu-, pupuntahan kasi taga rito ako eh. Kinancel niya. Kasi sinabihan ko naman siya, kung nagmamadali siya, paki-cancel na lang. Eh hindi na lang daw, wait na lang daw niya ako. Tapos yung nandun na ako sa gate nila, kinancel niya. So ang reason niya is hindi daw ako gumagalaw sa mapa. So yun o, take note sa mga nag-ano, nagma-monitor kapag ka nag-accept kami ng booking. Hindi po lahat ng rider eh galing sa tambay. Galing po sa bahay, galing yung iba po galing sa bahay. O di kaya minomonitor nyo yung mapa namin, minsan hindi po yan accurate.
Na ganon. Hindi po kagaya ng ibang apps na makikita nyo talaga yung actual. Gaya nun kanina, nasa gate na nila ako, kinancel niya pa. Eh di, ang nangyari sa kanya, nag-book siya ng panibago ng, sa Move It. Mas lalo siyang natagalan kasi maghihintay pa rin siya eh. Diba? Ano yung common sense na nagmadali ka pero ayan. May sasa. Ay. Nagmamadali ka o ano ka, ah, nagmamagaling. Ayun. Kaming rider, hindi naman kami ura-urada. Actually, two twenty-four yung message niya. Ako kasi galing sa bahay, nag-aabang ako ng booking pababa. So, siyempre, magsasara pa ako ng bahay. Hindi ko naman po pwede na iwanang bukas yung bahay, di ba? So, ayun, mas maganda yung nakuha nating booking, mas malaki. Woohoo! Shout out kay ma'am na nag-cancel. So, ang buti na lang nakakuha tayo ng booking kasi kung bababa ako na, ah, galing sa cancel, iisipin ng ano natin, ng company, hinabal ko si ma'am, di ba? Yun yun eh. Eh, bawal nga maghabal, di ba? Yun lang. Iwas sa cancel.